Natirang isda kagabi na ihaw, na isdang bato. Yan siya, oh, laki-laki. Ang laki niyan. Ang laki na isda na yan. Ngayon, para di masayang siya, ato ang gagawin natin. Gawin natin parang litson paksiw tawag niyan. Ang gawin natin diyan, ihaw paksiw ang tawag diyan. Ihaw paksiw na isda. Kasi di ba ang litson, pag litson mo, gawin mo siyang litson paksiw, parang ganito din ang isda. Ang tawag niyan ay isdang paksiw. Yan. Isdang ihaw na paksiw, tawag niya. Laki-laki kasi niyan, sayang, ang sarap, mataba na isda. Isdang bato. Ano ko, anong tawag nito na isda na to? Ang sarap niyan. Ang tawag po nito na luto, inimbento ko, isdang ihaw na paksiw. Ayan po. Pasarapin po natin yan para hindi masayang kasi sayang ang mahal yan.